So hello mga lods, welcome back to my channel. So it's me again, Mangubat Vlogs. So for today's video mga lods is gusto ko lang mag-revenue update dito sa aking YouTube channel. Dahil marami talagang nagtatanong sa akin kung kumikita pa rin ba daw ako sa aking tricks dito sa YouTube. Yes, para masagot ko ang inyong katanungan mga lods, so don't skip this video para malaman nyo. Okay?
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
Okay na nga mga lods is gusto ko lang sagutin sa inyo na yes na yes mga lods. Kumikita pa rin ako dito sa aking tricks sa pamagitan ng aking walang sawang tricks dito sa YouTube. So alam ko naman na hindi ako sikat na vlogger. So gumawa ko ng action talaga para kumita dito sa YouTube. So itong action na to is hindi naman talaga to recommendable sa lahat. Para lang to sa mga vlogger na malakas ang loob na gustong gawin to para kumita na din kayo. So yes, so simula nung naano yung channel ko mga lods, simula yung na-demonetize. So 4 times na itong na-demonetize yung channel ko, but tuloy-tuloy pa rin. So simula nung January, bumalik na naman siya. So nasa 6 months bago bumalik yung channel ko. So na-monetize siya ulit nung January. Then na-hit ko yung $100. So ngayon pa lang. So siguro nasa mag 3 months din bago ko na-hit yung $100. So hindi naman sama sa akin yung mga lods dahil katulad sa iba na kapag wala talagang tricks, so napaghinaan ng loob dahil wala talagang kita dito sa YouTube. So kapag meron ka namang tricks katulad ko, so tuloy mo lang. Kahit 10 pesos, 20 pesos araw-araw, may ipon mo rin yan. So kaya tuloy lang natin dito. So sa ulitin ko, kumikita pa rin ako dito sa YouTube sa pamamagitan ng aking tricks. So sa mga vlogger dyan na wala nang pag-asa, tuloy nyo lang. Katulad ngayon, ito, isang cellphone ko, nanonood ako. Ito, may ads na naman siya na lumabas. Di ba? Ito yung mga tricks ko kung paano ko kumita dito sa YouTube. So kumita lang naman ako na ng ganito dahil sa tricks ko. Dahil minsan is nawala na talaga din ako ng gana dahil wala pa tayong magandang kamera talaga. So itong cellphone ko is naghahang na din kapag nag-i-edit ako, kaya medyo tinatamad ako. Pero tuloy-tuloy pa rin ang kita ko dahil dito nga sa tricks ko.
So gusto niyo bang malaman talaga, gusto niyo bang makita? Para baka mamaya sabihin niyo na nang-scam lang ako. Sayang lang yung time niyo sa panonood sa akin dahil wala kayong natutunan sa akin. So para malaman niyo talaga, i-reveal natin yung gusto kong i-reveal sa inyo yung aking kita ngayong in just 3 months kasi medyo matagal talaga. Pero ayos lang sa akin dahil ako lang din naman ang nagre-reach sa $100. So alam ko excited na kayo para malaman na kung totoo ba talaga yung sinasabi ko. Okay? So don't skip this video para mapanood natin. So ano pang gagawin natin? Puntahan na natin ang ating studio. Let's go! So hello mga lods, nandito na nga tayo sa ating screen record para ipakita ko sa inyo or para maniwala talaga kayo kung totoo ba talagang kumikita pa rin ako dito sa aking YouTube kahit kunti lang yung views ko, pero kumikita pa rin ako. So patunayan ko sa inyo mga lods na kumikita pa rin talaga ako. Okay? So sa lahat ng aking legit na subscriber dyan, so maraming maraming salamat. Kahit alam ko naman hindi kayo nanonood sa mga videos ko dahil wala talagang kwenta yung mga videos ko, pero ayos lang. At least nandiyan pa rin kayo na sumusuporta sa akin. So okay, wag na natin patagalin to. So pindutin na natin ang ating studio, YouTube Studio. So dito, oops, wala tayong ayun. Ito nga, bumungad na mga lods. So nakikita nyo naman, dito natin makikita ang ating subscriber sa 6,000, ang meron akong 6,234 na subscriber. Then channel analytics, makita din natin dito yung views ko. Yes, nagda-down talaga siya dahil wala masyadong views dahil yun, nakita nyo naman video ko is 10 days na siya, hindi ako nakapag-upload. Tapos subscriber ko medyo tumaas siya. Ang watch time ko 232, medyo may check na siya. At dito na nga makikita ang pinaka-excited natin na makita natin sa bawat araw is dito, estimated revenue. So nakikita nyo naman mga lods, kita nyo naman. Ayan, tingnan natin yung mga views ng aking video na wala talagang masyadong nanonood yan. Kita nyo naman, halos hindi nga umabot ng 100 views ang aking mga video. But still, tuloy pa rin ang laban. Ayan, nakita nyo naman. Ito. Ayan, ilang views nyo lang yan mga lods.
Wala tayong signal ha. Hindi na lang natin tingnan dahil wala talaga. Ayan, nakikita nyo naman mga views niya, no? Ayan. Ito. Tapos, makikita nyo talaga na wala talaga mga views ang aking videos. Tapos, tingnan natin dito sa analytics para makita talaga natin. So, pindutin natin to dito. Ito. Ito na. Ganyan. So, kapag pindutin natin to dito mga lods, is makita natin ang ating kita dito. So, ayan, makita natin 55 ng March, then 87, ay 16. So, hindi pare-parehas ang ating kita dito sa YouTube dahil sa ating tricks, chamba-chamba lang din. Pero kapag nakachamba din tayo, katulad dyan, 43, 34, dito talaga ako lumaki talaga. Ayan. Kumita ako dyan ng 127.77 noong March 23 dahil ang haba talaga ng ma-add sa aking mga video. Kaya ito, bumalik na naman siya, bumaba, bumalik, tapos bumaba naman dyan, bumaba, tumaas naman. Pagdating dito, tumaas na naman siya. So, ganun lang ang buhay ng isang maliit na vlogger. So, ngayon, para malaman nyo talaga kung magkano na yung kita natin. So, ngayon, ito, meron lang tong 100. Ito mga lods, itong video na to is umabot lang to ng 187 na. Ito. Tingnan natin kung ilang views to. So, 188 views. 188 views, pero meron na siyang 332 ang nakita. So, biruin nyo ngayon mga lods. Konti lang yung views ko pero nakaabot ng 300 pesos ang kita. So, how much more kapag marami talagang views ang aking video. Okay? So, punta natin dito sa exciting part. Ito, ayan na. Ayan. So, dito mo makikita na malaki talaga ang bigayan dito sa YouTube. So, ang pinaka last part ko na ipakita sa inyo mga lods is ito. Pindutin natin tong earn dito sa dollar. Tadadang! Ayan na. O, diba? Na-hit na natin yung minimum na inano ni YouTube na pwede na nating withdraw yan. So, ibig sabihin, ngayong May 22, ngayong May 21 is meron na tayong masahod for the month of May. Dahil itong 100 na to is papasok to sa May 1 to 15. So, ma-withdraw naman natin to is sa 21 ng May. So may pambili na tayo ng magandang camera dito mga lods. So sa mga hindi naniniwala, share ko lang to sa inyo para magka-idea din kayo. So ganito lang ginagawa ko mga lods para kumita ko. Okay? So maraming salamat sa inyo. Kinita ko pala ito mga lods within 3 months. So hindi na masama sa akin mga lods dahil ako lang naman ang nag-iipon dito. Okay? So maraming salamat sa inyong panonood. Thank you and God bless. Bye bye.